Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang sinagot na nga daw ni Stephen Curry ang sinabi sa kanya noon ni Michael Jordan. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong three-team trade na inilabas ngayon patungkol sa Los Angeles Lakers. Kung inyong ang matatandaan mga katrops, mismong si Michael Jordan na nga ang nagsabi noong 2019 na kahit man nga isa ng ganap na great player si Stephen Curry ay hindi pa rin naman nga daw po ito isang Hall of Famer. At sa naging interview nga kay Stephen Curry ng media ay nagkaroon na nga siya dito ng pagkakataon na sagutin ang mga sinabi ni Michael Jordan. Ayon nga dito, naniniwala nga siya na isa na siyang ganap na Hall of Famer kapag nagretiro siya sa NBA. Pero alam naman nga po ni Curry na meron pa rin naman nga siyang kayang patunayan sa NBA. Sinabi rin naman nga nito natatawa na lang nga po siya sa tuwing merong isang retired NBA player na binabatikos ang mga kasalukuyang manlalaro ngayon at nagsasabi na mas better nga daw po ang kanilang henerasyon noon kumpara ngayon. Well, aminado rin naman nga ito na isang ang magandang usapin ang ganitong klaseng debate para sa mga fans, ngunit katulad nga ng sinabi ni Steph Curry, nasa kondisyon pa rin nga po ngayon ang kanyang pangangatawan kaya meron pa rin nga siyang lakas para patunayan sa mga retired NBA players na deserve niya maging Hall of Famer. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang bagong three-team trade na inilabas ngayon patungkol sa Los Angeles Lakers. Napag-usapan pa lang nga natin noong nakaraang araw na kung wala nga daw pong gagawing pagbabago ang Los Angeles Lakers sa kanilang lineup ngayong offseason ay sigurado nga daw po na naman nga silang malalaglag next year at masasayang na naman nga ang kanilang kampanya. Yes, malinaw nga na hindi sapat ang kanilang lineup at ngayon nga na binawasan pa nila ito at dinagdagan ng mga rookie ay mas lalo lamang nga silang humihina. Kaya suggest nga po niya na kailangan na nga daw po ni Rob Pelinka na gumawa ng isang risky na trade para mapalakas lamang ang kanilang kupunan. At isa na nga sa mga pwede nilang gawin dito ay ang pagkuha nila muli kay Brandon Ingram mula sa New Orleans Pelicans sa pamamagitan ng isang three-team kasama ang kupunan ng Portland Trail Blazers. Bali, dito nga ay makukuha ng Pelicans sina Anfernee Simons, si Robert Williams, at si Christian Wood. Masusungkit rin naman nga dito ng Blazers sina Rui Hachimura, Jordan Hawkins, D'Angelo Russell at dalawang future second round pick, habang ang Lakers naman ay maibabalik na sa kanilang lineup si Brandon Ingram.
Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin, payag ba kayo na ibalik ng Lakers si Ingram sa pamamagitan ng isang trade? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan isa-isa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.